Hello ka-umami! Sinubukan ko namang ihalo sa munggo ang damong pansit-pansitan. Ito yung kinain ko nung nakaraan na first time kong matikman at napakarami kasing nagsabi na napakasarap daw. Ito po yung klase ng damo na natatagpuan o laging tumutubo sa mga gilid-gilid o sa mga paso ng ating mga halaman. Nag-viral nga po yung video, maraming natuwa, masarap nga daw, at marami ding nagtaka, kinakain nga ba talaga yan, at marami ding nagsuggest na masarap daw ito sa munggo, kaya susubukan natin. Siyempre, meron din tayong sampalok, talbos, pero hindi ko sila pagsasamahin dahil hindi ko sigurado kung magmamatch sila. Maghahanda lang tayo ng maraming bawang, sibuyas, kamatis, gagamitin panggisa mamaya. Yung isasahog po natin ay yung malalaking tipak ng pork belly na isinangkutsa ko na at saka ko isinunod ang munggo, tubig at pagsasabayin natin silang palalambutin. Isa ang munggo sa paborito kong niluluto at paborito kong ulam, kaya naman napakarami ko ding version kapag nagluluto ako ng munggo. Depende sa mood, depende sa sahog, at depende sa ilalagay nating gulay. Magigisa na tayo, unahin syempre ang bawang at sibuyas. Kayo po, ganyan din ba magluto? Inuuna ang bawang bago sibuyas? Sabi ng iba, kahit ano daw ang unahin. Sabi naman ng iba, mas mahalaga daw inuuna lagi ang sarili. Paggisado na ang bawang sibuyas, isinunod ko naman ang kamatis, saka naglagay ng bagoong. Yes po, naglalagay ako ng bagoong isda sa aking munggo dahil ako ay isang Ilocano. <laughs> Naglagay din tayo ng Knorr cubes or pork cubes, tsaka kaunting patis para mas malinamnam. Inihalo ko na yung ating iginisa sa ating munggo na napalambot na. Papakuluan ko lang sandali para magkalasa, tsaka ko naman ihihiwalay yung lalagyan natin ng sampalok. Marami itong niluluto ko ngayon dahil balak kong itago yung iba para bukas ay iinitin na lang. Magiging busy po kasi kami bukas. Kulong-kulo na, okay na sa akin yung lasa, kaya inilagay ko na yung damo o yung ating pansit-pansitan. Kaunting luto ko lang, parang tinabunan ko lang siya para hindi ma-overcook. At isinunod ko naman yung lalagyan natin ng sampalok. Ito yung gustong-gusto ko luto ng munggo, merong sampalok bukod sa merong ampalaya. Maganda kasi yung kombinasyon ng munggo, lalo na kapag taba, sa talbos na maasim-asim. Ready na ang ating mga pagkain, kaya tikman natin!
Katabi ko ang mga kaldero, baka tayo mabitin. Unahin ko na ang pansit-pansitan with munggo. At ang lalaki ng tipak ng ating mga taba. At medyo na-overcook na nga po siya. Kaka-picture natin. Siyempre, kailangan natin ng mga pruweba. Kailangan natin picturean. Crunchy-crunchy pa rin po siya. Na lasang kalkalunay o kulitis. Ano nga sa Tagalog? Spinach. Ayan. Kulitis sa aming mga Ilocano.
Meron siyang kakaibang bango. Ang lambot ng ating taba. Masarap po siya. Masarap, masarap na umami. Kung di nyo pa nasubukan, subukan nyo po ang pansit-pansitan sa munggo. Taba. <laughs> Napakalambot. <laughs> Masarap po siya. Ganito po ang gusto kong timpla ng munggo. Yung parang malapot-lapot siya. Yung akala natin damo-damo lang, nakauulam pala. At ang asawa ko po, hindi pa nakatikim niyan. Pansit-pansitan. Siguro may mga ibang probinsya lang na marunong kumain yan dito sa Thailand. Tikman naman natin yung ating sampalok na paborito. Ito po talaga ang paborito ko, sampalok sa munggo. Lagi kong naaalala dati kapag nagpapagawa ng bahay sa probinsya o nagpapaayos. 'Di ba, binabatares natin yung ating mga kapitbahay. Batares yung tawag sa Ilocano, yung ano nga yun? Yung magtatrabaho sila na papakainin, papameriendahin mo lang, ay okay na. <laughs> Walang sweldo, batares. Yan, so ganito po yung lagi namin ipinapaulam nila mama at papa sa mga, kahit sa mga nag-aani ng palay. <laughs> Ang sarap ng asim. Alam mo yung pagsubo mo, parang bigla kang bumalik doon sa memory na yon. Kapag taba ang halo ng munggo, bukod sa ampalaya, ito ang perfect para sa akin, talbos ng salamagi, sampalok.
Grabe, ang sarap. Yung sobrang busog mo, para kang aantukin.
Hello ka-umami! Sinubukan ko namang ihalo sa munggo ang damong pansit-pansitan. Ito yung kinain ko nung nakaraan na first time kong matikman at napakarami kasing nagsabi na napakasarap daw. Ito po yung klase ng damo na natatagpuan o laging tumutubo sa mga gilid-gilid o sa mga paso ng ating mga halaman. Nag-viral nga po yung video, maraming natuwa, masarap nga daw, at marami ding nagtaka, kinakain nga ba talaga yan, at marami ding nagsuggest na masarap daw ito sa munggo, kaya susubukan natin. Siyempre, meron din tayong sampalok, talbos, pero hindi ko sila pagsasamahin dahil hindi ko sigurado kung magmamatch sila.